What's up sa inyo mga boss Lods? In today's vlog mga boss ay bigla ang vlog lang talaga to mga boss. Gusto ko lang sa inyo i-share yung awareness saka yung pagiging ano, uh, magiging i-check natin lagi yung motor natin. Yan, tulad ng sabi ko mga lods, check natin lagi yung ating mga motor, no? Kasi ako, naglilinis lang ako ng motor, ayun, nag, naglilinis pa nga ako yo. Then, napansin ko, parang ang lakas na, napapansin ko na to eh, every na may biyahe ako, malakas na yung kaldag ng motor. Iba yung tunog, hindi naman dito sa, hindi naman sa, tag na ito, yung knuckle bearing o tawagin natin na ano, yung dyan sa T-post, kasi kakapalit ko lang. And, nahigpitan naman siya before, okay, naging okay na. Then, after mga several months na, ay nararamdaman ko na medyo kumakalog. Akala ko, sira na naman yung ano ko, yung aking, uh, tag na to, yung sa ano, ball race. Yun nga siya tinutukoy ko. Akala ko sira na naman. Yung pala mga lods, awareness lang mga lods na lagi natin i-check. At saka yung ano, may mga lumuluwag lang ng tornilyo. Ah, uh, ayan o, oh, mapapansin nyo to, ta. Papakita ko sa inyo kung paano yung alog-log mga lods. Ito, ayan o. Oh. Hindi siya kalugan sa ano eh. Ito, ayun o. Mapapansin nyo. Yun. Hindi no. Hindi lang nakikita sa video pero pag sa personal makikita nyo eh. Ayan. Bukod dito, ito medyo yan, lumuwag tulad yan, lumuwag ng tornilyo. Na kailangan i-check nyo. So, bibilisan natin ng konti. Ayan mga lods, makikita nyo dyan. May tornilyo yan dyan sa loob. Pakita ko sa inyo. Ayan, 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 ayan. Ito, ito, kapain ko. Ito. Yung part na to, ito. Yan. Yan, yung kabilang side niyan, lumuwag. So, umaano siya, ayun oh. Nagkakaroon ng play. Ayan. Kikita nyo ba? Sandali. Ayun, kung makikita nyo dito, ayan, medyo nagkakaroon siya ng ano dito, ba ng uh, corrosion or kalawang kasi nga nagkakaroon siya ng space. So, hindi ko kasi mapakita ng husto. Ayan, ayan, ito pala. Ayan. Ayun, oh. Ayan, ayun, oh. Ayun, oh, may shake, may ano, may alog. Alog. Hindi siya natural na alog talaga galing sa shock. Kundi ito. Ayan. So, lumuwag siya mga lord. So, yun. Yun pala ang dahilan kung bakit akala ko sa mga bandang ano ko, mga accessories tulad ng uh, side mirror. Yun. Na kung bakit ang ingay ano niya. Hindi siya parang un, ang tawag nito, un, uh, unnecessary noise. Parang ganun. Parang hindi kailangan. Hindi naman siya dahil sa ball race, no? So, yun. Higpitan, hinig, yung hinigpitan ko siya ng konti. Hinigpitan ko muna siya ng konti para sa ganun makita ko kung totoo talaga yung nararamdaman ko. So, ayun nga, oh. Yan. Nilagyan ko <laughs> siya ng ano, size twelve yung mga lods. So, higpitan na lang natin para sa ganun, no? Dito, <laughs> nandiyan pa yung ano ko. Yan. Kaya higpitan ko siya ngayon. Size twelve yung mga lods para ano, Eh, meron ako dito. Saan na ba yun? Ito. Ayan mga lods, ito, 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 para mas kitang-kita nyo. Ayan, yung side na yan, di ba, nakaganyan. So, ipipihit natin siya. Tingnan nyo ha, kung yan, yan. Ayun, no? Hmm, di ba? Ayan, ayan natin. Ayun, oh. Di ba? Oh. <laughs> Kaya pala siya nagkakaldagan kapag nasa hams or ano. Di ko alam kung nahigpitan nung last na, ano, last kong pinagawa. O sadyang lumuwag lang siya. Side ah. Oh. Kita niyo mga lods? Oh. Di ba ang laki? Ang laki ng pagpihit ko. So, yun mga lods. Ay nako, kaya pala, kaya pala, kaya pala. Kaya pala talagang nakakainis yung kaldag niya. Eh, parang hindi na natural na tunog ng shock eh. So, yung pala hindi dahil dito. So, yun mga lods. Hanggang dito lang natin siguro tapusin tong ano ko, pinakita ko na lang sa inyo mga lods. Then, i-check nyo na rin siyempre yung mga turitol nyo ito, tulad na ito, tinan mo. Hmm. Ayan o. Oh, di ba? Kaya check din natin yan yung mga tornilyo sa loob kasi siya yung nagkukos ng ano eh, ingay. Lalo na pag ano, kapag kapag tag nito, nag-ano tayo. Ayan, hmm, di ba? Higpit. Hmm. Tapos yun, tutuluyan ka na yan yung mga lods. So, balikan ko na lang kayo. Tara. Ibalik ko na yung mga dapat ibalik dyan para matapos na tayo. Alright? Let's go. At ayun na nga mga lods, nakabit na natin yung mga dapat ikabit dyan. At check natin to mga lods. Okay, wala na. Yan, oh, wala nang alog. Right there. So ayun na, wala na siyang alog. Kanina ang lakas ng play niya rito eh. Ayun, oh. Yan. <laughs> So yun pala yun. So titesting na natin siya, iikot ko lang siya. Then, ah, pero alam kong okay na yan. So yun mga lods. Ganun lang mga lods, kapag may unaware na unusual na ano, nalagatok dyan, na hindi naman talaga dapat dyan, eh, check nyo na doon.
Then mga lods, nag-ano rin pala tayo. Nag-change oil na rin pala tayo ng ano. Tinesting natin ito mga lods, Zinc. Gawang Korea to eh. Saan ba yung label nito? Ayan. Ah, tama, Korea. Made in Korea. Ayan. Kita ba? Ayan. Made in Korea siya mga lods. Kasi napasubok din ako nito kasi ah, uh, <laughs> nahulog pa. Libre kasi yung gear oil dito eh. Ito, halagang ano eh, three hundred plus lang ata or two ninety. Then may kasamang free uh, in, uh, gear oil na one twenty. So bumili na lang ulit ng isa pa ng ganito. Para sa ganun eh makumpleto ko yung one fifty na gear oil na pangangailangan ni N MAX. Matagal na rin kasi hindi napag gear oil, almost eighteen, eight thousand na rin siguro. So yan. Sick, ginamit ko siya ngayon. Tinesting natin, sasabihin ko siya pagkatapos ng uh, mahabang panahon ulit natin ng pag-change oil. So may tira pa ako dito ng ano eh, one hundred. So yun. Pero babalik din tayo talaga kay top, top one, no? Testing ko lang to, tapos sasabihin ko sa inyo yung pagkakaiba niyan sa next vlog natin. Alright? So hanggang dito natin, hanggang dito na lang yung vlog natin. Ride safe. Peace.